Okay, sige. So mag-uusap tayo tungkol sa isang creepy topic. Kung meron kayong bata sa bahay, baka gusto nyo silang patulugin muna. Kasi ang pag-uusapan natin ngayon ay isang bagay na, isang bagay na kahit anong pilit mong i-explain gamit ng science, may isang parte sa'yo na sisigaw ng, nope, hindi yan yun. Ready na ba kayo? Kasi eto na, may multo sa Crayola ng mga bata. Eh, hindi ito title ng isang B-movie ah. Ito ay isang real documented phenomena na tinatawag na The Ghost in the Crayon. At kung iniisip nyo na cute yan pagkatapos ng video na to, baka hindi mo natitignan ang art project ng pamangkin mo in the same way ever again. Kaya mag-ready ka na at simulan na natin. So, ano ba talaga tong Ghost in the Crayon? Well, simple lang yung premise, pero yung implications, dun tayo magkakagulo. Imagine mo kasi ito, may anak ka o pamangkin, mga 3 or 4 years old, bibigyan mo ng papel at Crayola. Happy little kid, di ba? Tapos, after a minute niya sa pagdodrawing niya, meron siyang ginawang isang stick figure as usual. Tapos, tatanungin mo ng, wow baby, o kaya naman, wow burdagol. Sino yan? Si mami ba yan? Tapos yung bata, titingin sa'yo ng seryoso at sasabihin, hindi po, si Lolo Pedro po yan. Binisita niya ako kagabi. Sabi niya po, kumusta ka daw po? Eh ang problema, si Lolo Pedro, tatay ng tatay mo, namatay 20 years before pinanganak yung bata. At never ever in his life nakakita yung bata ng litrato ni Lolo Pedro. At yan ang Ghost in the Crayon. Mga bata na bigla na lang out of nowhere, nagdo-drawing o nagkukwento tungkol sa mga kamag-anak na matagal nang patay. Mga kamag-anak na imposible nilang makilala. At hindi lang yan pangalan ha, minsan may kasama pang specific details. May peklat si Lolo dito sa kamay niya, tapos ituturo niya yung drawing niya na may maliit na guhit sa kamay. At mapapatingin ka sa nanay mo at makikita mo yung itsura niya na parang nakakita ng multo. Kasi, totoo, nakuha ni Lolo Pedro yung peklat na yon sa isang aksidente sa pabrika taong 1970. Ang tindi, di ba? Ngayon, dito na pumapasok yung Battle Royale for tonight. Sa isang corner, suot ang lab coat at may dadalang sandamakmak na research papers. We have the Team Science. At sa kabilang corner naman, nakatayo sa dilim at bumubulong ng mga bagay na hindi natin maintindihan, we have the Team Unexplained. So ang tanong, imagination lang ba ito ng mga bata o may data transfer na nangyayari from beyond the grave?
Ngayon, teka lang bago tayo magpatuloy, let's be real. Lahat tayo may lolo o tita o may kaibigan na may ganitong kwento, di ba? Yung pinsan mong bagong panganak na laging nakangiti sa isang sulok ng kwarto na wala namang tao. O yung pamangkin mo na may imaginary friend na kapangalan ng lola sa tuhod na namatay sa Spanish flu. Dito sa Pilipinas, parang Tuesday lang yan. Parang parte na ng pagiging Pinoy yung may isang kwento ng kababalaghan per family. It's in our cultural DNA. Pero ang kaibahan dito sa Ghost in the Crayon ay yung specificity. Hindi lang ito basta may imaginary friend. Ito ay yung tipong ang imaginary friend ko ay si Tito Armando at ito yung itsura niya. Ito yung suot niya nung huli siyang nakita at yung paborito niyang kantang, sino ba yan? Si Frank Sinatra. So papaano? Saan nanggaling yung data na yan? Hindi naman siguro na overheard ng bata yung chikahan niyo sa Zoom, di ba? Tungkol sa great-great-great-grandfather niyo. So, ayun ang setup. On one hand, you have these anecdotes na sobrang specific, sobrang, well, chilling, na mahirap i-dismiss sa just kids being kids. Ramdam mo sa buto na may something weird na nangyayari. Pero on the other hand, science has a very, very powerful argument. At dito na tayo nagiging objective. Kasi yung paliwanag nila, in its own way, it's just as mind-blowing. At baka nga mas nakakatakot pa. Kasi kung hindi multo ang kausap ng mga bata, well, sino? Okay, so papasok na tayo sa Team Science. Ready na sila sa kanilang PowerPoint presentation. Hinga muna tayo ng malalim kasi medyo gigibay nito yung mga ghost stories na kinalakihan natin. Ang unang argumento ng mga psychologists at child development experts ay isang konsepto na ang pangalan ay, well, medyo kakaiba. Tinatawag itong cryptomnesia. Cryptomnesia, ang fancy, di ba? Parang pangalan ng isang high-tech na libingan. Pero ang ibig sabihin lang niyan ay hidden memory or forgotten memory. Ang teorya kasi nila, yung mga bata naririnig o nakikita niya dati yung mga information tungkol kay Lolo Pedro. Hindi niya lang maalala na narinig o nakita na yon. Paano? Well, baka habang baby pa siya may nagkwentuhan sa harap niya. Baka may nakita siyang picture na nakasabit sa dingding for a split second. Yung utak ng bata, para siyang super high-tech na CCTV na 24/7 nakarecord. Lahat ina-absorb niya. Lahat ng bulong, lahat ng nakikita sa peripheral vision niya. Lahat ng snippets of conversation. Yung mga impormasyon na ito, hindi niya pa kayang i-process as a baby. So, saan napupunta? Sa isang folder sa utak niya na may label na for future use. Well, maybe.
Tapos years later, pag marunong na siya mag-drawing at magsalita, biglang magpo-pop up yung memory na yon. Pero dahil nga hindi niya maalala yung source, hindi niya maalala na narinig niya lang pala yun sa usapan ng mga matatanda. Ang konklusyon ng utak niya ay, well, original idea ko to. O sa kaso ng mga bata, may bumulong sa akin. Parang yung pangyayari sa'yo na pag nagsusulat ka ng kanta, tapos sobrang ganda ng naisip mong melody. Akala mo original. Akala mo next musical genius ka na. Tapos, marirealize mo lang na <laughs> ay, theme song pala ito ng sineskwela. Ganun yun. Yun ang cryptomnesia. You experience something, forgot the experience, but remembered the content. Ngayon, I know, I know, baka iniisip nyo, okay, that makes sense, pero papaano yung sobrang specific details? Yung peklat, yung paboritong kanta. Dito na pumapasok ang second weapon ni Team Science, suggestion at leading questions. Sabi nila, madalas hindi naman talaga ganoon ka-specific yung sinasabi ng mga bata sa simula. Minsan yung mga magulang o yung mga nakatatanda ang unintentionally naglalagay ng detalye sa kwento. Example, yung bata nagdo-drawing ng lalaki na may smudge sa kamay niya. Ang sabi ng bata, well, this is Lolo. Sabi ng nanay, oh, is that Lolo Pedro? Tumango yung bata. Naalala nung nanay yung peklat sa kamay ng tatay niya noon. O sabi niya bigla, wow, yan ba yung peklat ni Lolo sa kamay? Yung bata naman, tumingin sa kanya. Tumingin sa drawing at tumingin ulit sa nanay niya. At nakita yung excitement. At tumango, opo, yan yung peklat ni Lolo. And then boom, confirmation. Over the next few days, the story gets repeated. Alam mo ba na na-drawing ni baby si Lolo Pedro, pati yung peklat niya? And every time the story is told, nagiging mas solid yung memory sa isip ng bata. Hindi dahil nagsisinungaling siya ha, kundi dahil yung utak niya ay na-merge yung original niyang drawing sa suggestion na naririnig niya mula sa mga matatanda. Parang Photoshop yan. Yung original file nilagyan ng new layers ng mga magulang. Nakakainis yan, di ba? Kasi ang galing ng paliwanag. It's clean, it's logical. Tinanggal niya lahat ng magic, tinanggal niya lahat ng mystery. Sinasabi niya na yung multo, well actually, tayo lang ang gumagawa. At may pangatlo pa silang bala. At ito yung, well, I would say, pinaka-brutal sa lahat. Ang tawag kasi dito ay genetic memory. Ito yung theory na may mga certain memories or traits or even trauma na naipapasa through our DNA. Hindi yung specific na memory na noong 1942 kumain ako ng adobo sa Bataan. Hindi ganon. More like echoes, parang mga phobias. Bakit takot ang mga tao sa ahas at gagamba kahit hindi pa sila nakakakita ng ahas o gagamba sa buong buhay nila?
Sabi ng ibang scientists, baka isa yang imprints sa DNA natin mula sa ating mga ninuno na kailangan talaga nating matakot sa mga ahas at gagamba. Well, obviously, para mabuhay.
In one experiment, scientists made male mice associate the smell of cherry blossom with pain caused by an electric shock. These mice procreated, and their offspring also became nervous when they were presented with that smell, despite not having had contact with their parents during their upbringing.
It's an evolutionary survival instinct passed down through generations. So, yung ghost in the crayon daw, baka isang form yan. Hindi yung mismong mukha ni Lolo Pedro yung nasa DNA, kundi yung archetype niya. A vague feeling of familiarity, a shadow of personality. Yung bata, pino-project niya lang yung vague feeling na yon sa isang stick figure. Cryptomnesia, suggestion, genetic memory. Tatlong suntok mula kay Team Science. Parang na-corner na itong si Team Unexplained, di ba? Parang wala nang laban. Parang case closed na. Except, well, may mga cases kasi na hindi kayang i-explain ng tatlong suntok na ito. May mga butas, may mga kwento na sobrang, sobrang imposible na nagkataon lang. At dito nagiging mas weird at mas dark ang lahat. Okay, so for every perfect logical explanation na binibigay ni Team Science, may lumalabas na isang case study na parang sinasadyang sirain lahat ng arguments nila. Ito yung mga what-if scenarios na nagpapapanik sa mga naka-lab coat. Ngayon, let's go back to cryptomnesia. Yung hidden memory. Ang ganda ng theory yan, di ba? Narinig lang pala ng bata and okay, cool. Pero, papaano kung yung information na sinabi ng bata ay isang sekreto na walang ibang nakakaalam? May isang sikat na kaso, isang bata, mga 5 years old, kinausap niya yung nanay niya. Ang sabi niya, "Mommy, Lolo told me where he hid the papers." Obviously, English kasi sa ibang lugar to. Anong papers? Apparently, yung lolo niya bago mamatay sa sakit ay laging sinasabi na may importante siyang mga dokumento. Yung land title ng bahay nila na tinago niya sa isang lugar na safe. Namatay siya bago niya masabi kung saan ito. Hinanap ng pamilya for years, pero wala silang makita. Akala nila wala na. Tapos itong apo niya biglang sinabi, "It's in the wall behind the big clock. He made a hole."
Yung nanay, syempre medyo natakot, pero na-curious. So tinawag niya yung asawa niya. Ginalaw nila yung lumang grandfather clock sa sala na hindi naman nila pinapansin. And behind it, may isang loose panel sa pader na hindi mo talaga mapapansin. Binuksan nila yon. And inside, may isang metal box. At sa loob ng box, yung mga dokumento.
Our daughter had an experience of life and death that most of us don't have. And she talked about communicating with those who had passed on. Something was happening that I couldn't explain that was very real. And then she told us something else, something I wasn't prepared for. When Anna was around 9, Anna started talking about having these visions of an ancient world and her life there. The way she talked about it was as if she was actually walking around the place where she used to live.
Ngayon, sige nga Team Science, explain nyo yan using cryptomnesia. Paanong narinig ng bata ang isang sikreto na yung mismong namatay lang yung nakakaalam? Nag-usap ba yung mga gamit sa bahay? Nagchismisan yung orasan at yung pader na para bang sabi, "Pader, may alam mo ba may tinatago tong si Bossing sa loob ko?" I mean, it doesn't make sense. Pangalawa, yung suggestion at leading questions. Okay, sige, valid yan. Madalas yung mga magulang natin yung nagdudugtong o yung mga tayo mismo, mga magulang. Pero paano kung yung bata yung nagko-correct sa matanda? May isang kwento tungkol sa isang batang babae na nag-drawing ng isang babae. Sabi niya, yung Lola Rose niya daw yung drawing niya. And sabi naman ng nanay niya, "Oh, ang ganda naman yan, pero si Lola Rose ay merong black hair, hindi brown." Kasi yung nanay niya, ang naalala niya sa nanay o yung lola ay laging itim yung buhok. Tapos yung bata umiling. "No, mommy," sabi niya, brown daw talaga ang buhok niya nung bata pa siya. Katulad mo. Nagpakulay lang daw siya ng itim nung tumanda siya. So ngayon yung nanay nagulat, di ba? Kaya tinawag niya yung tita, yung kapatid niya. Tinanong niya kung totoo nga ba yun. At yun nga ang totoo. Nung dalaga pa yung lola nila, natural brown daw pala yung buhok nun. Nag-start lang siya magpakulay ng itim nung nagkaasawa na siya. Isang detail na yung mga anak niya mismo nakalimutan na o hindi alam. So, sino ngayon ang nagsasuggest? Yung bata ang nagbibigay ng bagong impormasyon, hindi yung magulang. Well, checkmate na naman. At yung pinakamalakas na kalaban ng science ay yung kaso kung saan yung bata ay nagbibigay ng impormasyon na verifiable pero completely outside the family's knowledge. Hindi lang ito tungkol sa pamilya, minsan tungkol ito sa ibang tao. Ngayon isipin mo yung anak mo, nagdrawing ng bahay na hindi mo kilala. Tapos sasabihin niya, "Dito nakatira yung friend ko, si Juan. Malungkot siya kasi nawala yung pula niyang bola." Tapos, i-describe niya pa yung bahay, pati yung number sa pinto.
Dahil sa sobrang weird nito, pupuntahan mo, magdadrive ka at mahahanap mo yung bahay exactly as described. At pagkatok mo, malalaman mo na may batang lalaki nga na nakatira doon na ang pangalan ay John. At oo, ilang araw na siyang malungkot dahil nawawala yung paborito niyang pulang bola. Pero ang twist, si John, yung imaginary friend ng anak mo, ay hindi yung batang buhay na nakatira doon ngayon. Si John, ayon sa mga kapitbahay, ay yung pangalan ng batang namatay sa bahay na yon 50 years ago. So, ano, game over na ba? Ano kayang sasagot ni Team Science dito, di ba? Dito na sila siguro nagkakamot ng ulo. Dito na yung mga theories nila nagkakaroon ng, well, static. Kasi these cases, these outliers, they defy the clean, neat explanations. Hindi to hidden memory kasi yung memory wala sa pamilya. Hindi to suggestion kasi yung bata yung source of new verifiable facts. At sure as hell, hindi to genetic memory. Anong kinalaman ng DNA ng pamilya mo sa batang namatay sa kabilang kanto 50 years ago? Ngayon, dito na tayo pumapasok sa teritoryo ng high strangeness. Yung punto kung saan kailangan mong i-entertain ang mga possibilities na medyo hindi komportable. Possibility number 1, reincarnation. Baka yung bata ay may past memories from a past life. Yung kaluluwa ni Lolo Pedro nag-migrate sa katawan ng apo niya. It's a belief held by billions of people around the world. Pero para sa science, it's a non-starter. Papaano mo kasi i-measure yan? Papaano mo i-test, di ba? Possibility number 2, actual ghosts. Yung literal na multo ni Lolo Pedro, bumibisita sa apo niya kapag tulog at nagkukwento. Nagiging human flash drive. Again, papaano mo ipoprove yan? At ang pangatlong possibility, na para sa akin, siguro ito yung pinaka nakakakilabot sa lahat. Hindi reincarnation, hindi multo. Baka yung bata ay natural psychic. Baka yung utak nila, bago pa ito ma-format ng rules at logic at ABC, ay may kakayahang mag-access ng information in a way na hindi natin maintindihan. Para ba mga radio receivers sila na nakaka-pick up ng mga signal na tayo, mga matatanda, ay hindi naririnig. Isang universal consciousness, isang database ng lahat ng nangyayari at mangyayari. So, bakit mas nakakatakot to para sa akin? Kasi kung totoo ang multo, at least alam mong galing sa labas yung kausap mo. Pwede kang lumipat ng bahay, pero kung yung kakayahan ay nasa loob ng utak ng anak mo, wala kang takas.
So, saan tayo pupunta mula dito pagkatapos natin pakinggan yung magkabilang panig? Sino nga bang nanalo? Si Team Science ba with their logical, albeit sometimes insufficient explanations? O si Team Unexplained with their chilling yet unprovable anecdotes? Ang totoo niyan, <laughs> well, obviously walang panalo. At yun yung point. Ang ghost in the crayon phenomenon ay iniiwan tayo sa isang lugar na sobrang uncomfortable para sa modernong isipan. Sa gitna ng misteryo yan, tinutulak tayo nito na aminin ang isang bagay na ayaw nating aminin, na hindi natin alam ang lahat, na sa kabila ng lahat ng ating technology, ng lahat ng ating kaalaman, may mga sulok pa rin ng universe at ang human consciousness na mananatiling anino. Every cases na pwedeng i-explain ng cryptomnesia, may isang kaso na sisira sa paliwanag na yun. For every story na halatang produkto lang ng suggestion, may isang nagpapakita ng ebidensya na hindi mo pwedeng i-ignore. Para sa akin, ang pinaka-importanteng takeaway dito ay hindi kung totoo ba o hindi ang multo. Hindi yun kasi yung tanong na dapat natin tanong. Ang totoong tanong dito ay bakit tayo takot sa unknown? Bakit kailangan natin ng laging may sagot? Bakit mas gugustuhin pa ng isang scientist na maniwala sa isang sobrang komplikadong paliwanag involving quantum entanglement of genetic memory kaysa sabihin lang na, ay, hindi ko alam eh. Siguro dahil ang hindi ko alam ay mas nakakatakot. Ang ibig sabihin kasi niyan, hindi natin kontrolado ang lahat. Na baka yung universe ay mas malaki, mas kakaiba, at mas mahiwaga kaysa sa inilalagay natin sa ating mga textbook. At baka yung mga bata sa kanilang inosenteng paraan ay yung mga tagapaalala sa atin yan bago pa sila matutong mag-isip. Inside the box, naalala pa nila na walang box. Bago pa natin sila turuan kung anong imposible para sa kanila, lahat ay posible. Pati ang makipag-usap sa isang lolo na hindi pa nila nakikilala gamit ang isang pirasong papel at isang kahon ng Crayola. Kaya sa susunod na may ipakita sa iyong drawing ang isang bata, huwag mo lang tignan yung guhit. Pakinggan mo. Kasi baka may sinasabi, baka may kinikwento, at baka may kwento na hindi lang para sa'yo. Baka galing sa malayo, sobrang layo. So tatanungin kita, may multo ba sa Crayola?